Po si ano, si Catherine Buendia Samaniego. Uh, sa mga nakakakilala po sa akin personal, opo, ako po ito, si Kat Buendia. Um, kasi po bago-bago lang din naman ako nakapag-asawa. Uh, so I think kung may makakakilala sa akin dito, <laughs> opo, uh, matatandaan ninyo ako sa pangalang Kat Buendia. Uh, sa mga nakakakilala sa akin sa muka, lalo na sa unang paglabas ko sa Broccoli T V, um, hindi po kayo nagkakamali. Ako po yun, ako po yun, ako po si Seth Javier. Um, <laughs> kakabahan ako. Uh, pasensya na po kayo kung ngayon lang ulit ako nakapagpakita sa inyo mga kapatid. Medyo naging busy lang po ako ditong ano, mga nakaraang mga buwan. Pero hindi ko po kasi matatanggihan si Brad C J eh, <laughs> itong kanyang paanyaya. Uh, dahil kinikilala ko po talaga siya bilang kaibigan at kakampi. At
Oh, yan. So mga kapatid, isa namang uh, video na galing dito sa channel muli ni The Hard Truth na atin pong bigyan or akin pong bigyan ng reaksyon. Unang-una, ang babaeng ito na nagsasalita kanina, sila siya daw po si Kat Buendia Samaniego. So whatever ang kanyang pangalan, at ayon nga din sa kanyang kwento, eh, uh, bago lang din po siyang nag-asawa. So siguro alin di, doon ang kanyang pangalan nung siya ay dalaga, either Buendia or Samaniego, so whatever, siya, siya po ngayon ang nagsasalita kasama si C J. Ito naman si C J, nagpapauto naman dito kay uh, The Hard Truth, ginamit yung kanyang video at dito na i-upload mo ulit. So yun po mga kaibigan, isa na namang demolition job ang kanilang ginagawa laban sa M C G I. Bakit ko mga kapatid sinasabi na demolition job? Kasi kung, ka, tung, kung tayo ay umayaw na sa isang lugar, tapos kung saan man kayong lupalop man mapunta ngayon doon, sana kung kayo man, wala naman kayong masamang mga nangya, naranasan dito sa M C G I, kundi nang ayon lang sa kahirapan at may kaugnayan sa pananampalataya, bakit pa kasi kailangan pa magsalita ng magsalita at ng magsalita? Alright? So dahil kayo is nandito, ganyan ang ginagawa nyo, so isa lang ang aking tawag ko dyan, demolition job. Alright? So, ikaw, Catherine Buendia Samaniego. So ikaw ang aking topic ngayon, kasama itong, uh, ano to, props. Mayroong A I kasi dito, kasama siya. May A I na kasama si C J. Ewan ko kung tao ba ito o talagang ginawa lang itong tao-tauhan dito ni, ni The Hair Truth. Pero whatever, magbigay po ako ng reaksyon sa mga reklamo nitong si Kat Buendia Samaniego laban sa M C G I. May kasama pang paiyak-iyak eh.
Um, naniniwala ako na sa tulong at awa ng Diyos, makapagbibigay po siya sa atin kung ano man ang kanyang maipapayo para sa ating pagpapatuloy na magkakasama dito po sa journey na tinatahak natin as exiters. Nakilala ko po si Brad C J through Brad Badong, pero hindi po ako sure kung paano yun. <laughs> Hindi ko na po matandaan yun. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos at <clears throat> nasumpungan, nasumpungan natin siya. Ako po, mga kapatid, ay ano, simpleng miyembro lang. Um, nakagaya ninyo, um, minahal ko ng lubos ang iglesyang pinaniwalaan nating magdadala sa atin sa kaligtasan. Mula nga po pala ako sa Division ng Cavite. That being said, opo, tubong Cavite po ako. Ah, Cavite niyo po ang tatay ko. May dugong Bisaya din naman. Kasi po, ang nanay ko po ay galing sa angkan ng ating bayani na si
So therefore, sa madalit sabi, Bisaya ka. So ito, ayon sa kwento niya mga kaibigan, siya pa ay ordinaryong member lang sa M C G I. Alright? So sabi niya, may journey silang panibago ngayon. Journey bilang mga exiter. Ah, tandaan natin. So, good luck na lang po sa iyo ha. Good luck sa iyo, Catherine Buendia Samaniego. Good luck sa journey, kung journey ba ng tawag mo ngayon. At kung ikaw ay nanampalatayang tunay na dito sa M C G I is ito po ang daan tungo sa ikaliligtas ng ating mga kaluwa, kaluluwa, at nagbago lang kayo dahil sa isang mga pangyayari na siguro nasulsulan ka dyan, or siguro may natitisod ka dyan, or siguro naninilip ka dyan kung, kung ano-ano mga bagay na nai, naibagsak ang pananampalataya mo. Alright? So, wala namang problema dyan. Good luck sa inyo lahat dyan. Sabi nga ni Brother Eli, Brother Eli, gusto mong lumayas? Eh, wala akong pakialam sa inyo. Yun ang naman nasabi ni Brad, Brother Eli. Alam mo, Kat-, Catherine Berna, ano to? Catherine Buendia, ah, hindi naman Catherine Bernardo. Ano bang Catherine Bernardo? Hindi naman. Catherine Buendia Samaniego. Sorry ha, na slip of the tongue lang ako. Pero alam mo, may sinasabi si Brother Eli ha. Gusto kong ipaparinig sa iyo, Catherine Buendia Samaniego. Oh, eh, pag narinig mo ito, di sana magkakaintindihan tayo di, dito kung ano-ano man ang mga ibig sabihin sa mga sinasabi ni Brother Eli. Pero ito, ang sabi ni Brother Eli, sabi naman niya, eh, wala naman akong pakialam sa inyo. Ha? Wala akong pakialam sa inyo. Hmm, ito.
O ikaw, gusto mo lumabas sa iglesia ng Diyos, di lumabas ka. Ano pakialam kung lumabas kayo? Unang-una, di ko naman kayo kilala. Wala naman ako hiningi kahit singko sa'yo. Ha? Ano? May hiningi ba ako singko sa'yo? Yung mga naninira sa atin sa internet. Huh? Oy, lumabas ka. Sabi nga ni Kristo kay Judas, sige, Judas, yung iniisip mo, gawin mo madali.
Oh, yun. Kilala mo ba yan, Kat? Catherine Buendia Samaniego. Kilala mo yung nagsalita kanina? Si Brother Eli yun. Hindi ko nga alam kung bakit sa, sa, sa sandaling pagkakataon eh, bumagsak ang pananampalataya mo.
Ano ba ang nakapag, uh, ano ang dahilan? Bakit humina ang pananampalataya mo? Kasi ang, ang paniwalang tunay ayon sa nakasulat sa Biblia, kung ang ating bahay na, ay naitayo sa ibabaw ng bato, umulan mat bumagyo, walang sino mang makakaguho nito. Maliban na kung ang pananampalataya ng, ng ilan sa atin dito is nakatayo sa ibabaw ng buhanginan, sa konting solsol sa kanino man, na lalo na nila ni C J, ni Badong at marami pang iba dyan, ay wala, bagsak ka talaga. So ngayon, ikaw ngayon is para kang ganito ha, um, <clears throat> mayroon ako ipapakita sa iyo ha, uh, Catherine Kat Buendia Samaniego, ito. Para ka na lang ngayon, or para, para na lang kayo, o kayuhin ko na kayo ha, para na lang kayo, ibon na lipad ng lipad, ng lipad, ng lipad, wala na kayong madadapuan. Bakit? Eh saan ka kayo pupunta? Babalik ka sa Katoliko? Payag ka ba, Catherine Buendia Samaniego? Payag ka, babalik ka sa babalik ka sa pananampalatayang Katoliko? O kaya Saksi ni Jehovah? O kaya sa Born Again? Maigi pa nga, hanga pa nga ako kay John Michael Lachica kasi nagsumali na siya doon, sumama na siya sa mga uh, pananampalatayang Born Against Fellowship. O ngayon, kayo naman dyan C J, kayo naman dyan Badong, saan yun dadalhin itong si Kat uh, Buendia Samaniego? Ha? Para na lang din kayong lipad na lang din kayo ng lipad, wala kayong madadapuan. Ha? Or kaya dadalhin mo na yan C J ngayon sa, sa iglesia mo. Diba, iglesia ni C J, na kalimutan ko na. Pero may, may iglesia na si C J. Katunayan nga, mayroon na siyang pa-Bible, Bible study on air. So, ayan. Di, magsama na kayo sa kangkungan, C J.
Lapu-Lapu. Mula rin po ang <laughs> pamilya ko sa lingkod, sa mga lahi ng lingkod bayan. Ang aking mga ninuno ay kung tawagin ay mga taong gobyerno at lalo-lalo na sa side ng aking ina. Ah, kaya
Ah, so, so therefore, uh, hindi naman sa sa kalagayang masyado namang uh, masyadong uh, walang-wala ang masabi natin yan sa pamilya mo, Kat, Kat Buendia Samaniego. Anyway, good luck naman talaga sa atin, sa bawat isa sa atin. Kasi kung ganito naman ang nangyari sa bawat isa sa atin, eh, para tayo nagkakawatak-watak na tayo dito dahil siyempre nagbago na ang takbo ng panahon dahil wala na ang Brother Eli. At eh, sinabi naman talaga ni Brother Eli na siya po ay pagkatapos niya, talagang mayroong mangyaring hindi maganda sa mga sa kapatiran. So ito na nga yun. So ang atin lang din ditong, or ako, ang ako ang, ang akin lang din naman pong masasabi, di sa pagdating kasi sa aral, yun lang naman talaga ang ating pinagsama-samahan dito. Maging si Brother Eli, yun naman ang sab- sabi niya eh. Kaya lang naman tayo dito nagkakasama-sama dito sa M C G I nang dahil sa pananampalataya at sa doktrina.
Sa doktrina at aral. Yun lang naman eh. Paano ka ba inilubog sa, sa tubig? Di ba mayroon tayong tinanggap? So, ganun pa man. Anyway, Catherine Buendia Samaniego, good luck sa ating lahat mga kayo.
Siguro po kung mula sa lahi Prinsipyo, panatilihan o mabuting tao sa kabila ng mga sablay ko sa buhay na ito.
Hmm.
Pero I'm very sad to see na po ganun. Hindi po talaga mga kapatid. Kaya on May twenty twenty-four, nag-decide na po ako mag-exit. So na po ako nakalahi. Mga kapatid, ang pag-exit ko po ay ginawa akong madali sa sarili ko.
So, so malinaw ha, sinabi mo, nag-exit ka na, so wala, walang nag-block sa'yo. Ha, Catherine, walang nag-block sa'yo. Walang nagpapaalis sa'yo. Kusa kang umalis. So whatever, good luck na nga. Good luck na nga lang sa bawat isa sa atin. Sana nga sa pay banda, banda pa roon, eh, makakakita ka ng mga magagandang kalalagyan mo kung saan ka man paroroon. Sabi nga na sa, sa Bible, eh, sabi, nakasulat, sa labas, Diyos na po ang humatol. O kayo dyan, kayo dyan, mga lahat, lahat kayo mga exeter. Bahala na kayo sa buhay niyo dyan. Pero ang akin lang naman dito, Catherine Buendia Samaniego, huwag mong gayahin yung mga mo-, mga mokong niya na sa tabi mo. Huwag mo gayahin. Na wala na ibang ginagawa kundi puro na lang mga demolition job laban sa M C G I. Sabi nga ni Badong, eh, hindi magtagal, babagsak eh. At saka wag, wag kang gumaya kina Badong ha. Kat uh, Buendia Samaniego, wag kang gumaya sa kanila na minumura nila, minumura ni Badong ang tagapangasiwa ngayon, lalo na sa mga mga taong nangunguna dito sa M C G I. Huwag mong gayahin yung mga mga anak ng anak ng mga kuwan dyan ha. Yan lang naman aking pakiusap dyan sa iyo, Catherine. Anyway, sabi ko nga sa nung mga nagdaan kong mga pag-vlog dito is wala namang nakatutok na patalim sa ating tagiliran para tayo dito umanib sa samahang ito, kundi nang ayon lamang sa pananampalataya. So, nang dahil dyan, pwede ka lumabas, walang problema. Sabi nga ni Brother Eli kanina, di ba? Wala akong pakialam. Pero ang akin lang, ako mismo, ako mismo. Pakiusap ko lang naman sa'yo, Catherine. Kat Buendia Samaniego. Pakiusap ko lang, huwag mong gayahin yung dalawang mokong na sa iyong tabi. Si C J at saka si Badong. Si Badong, minumura niya ang M C G I. Sinabihan pa nga na iglesia ng mga baboy. Yun lang naman ang akin dito, Kat. At saka sa lahat ng mga nagsilayasan dito sa M C G I. Wala namang problema kasi malaya tayo. Naku naman. Malaya tayo. Binigyan tayo ng kaisipan ng ating mahal na Panginoon na magkaroon tayo ng kalayaang magdesisyon kung saan tayo paroroon. Kung sa tingin ninyo, edi talagang hindi na kayo nababagay dito, di go ahead.
Alam ko hindi ito, hindi yun nagagawa ng lahat, pero nagawa ko. So, inaral ko po kasi yung mga actions, maging peaceful po ang pag-exit ko akin para sa lahat. At naging successful naman po ako. Lamang, hindi po talaga mawawala yung fact na makakarinig at makakarinig po tayo ng hindi magandang salita from them. Sabihin nila na simula't simula pa lang daw, ay ramdam nila na hindi daw po tayo talaga kapatid and all. Al- alam natin mga kapatid na hindi totoo. Kilala lang
O, eh, wag kang umiyak, wag kang umiyak. Wala namang nag... Ba't mo pinaiyak yan, C J? Ha? C J, ba't mo pinaiyak yan? Wag, wag mong paiyakin yan, C J, ha? Ikaw talaga, isa ka ring pasaway ka, C J. Wag mong paiyakan. At saka ikaw, Kat, wag kang umiyak. Sige, tuloy mo.
natin ang ating mga sarili. Basta ang alam ko, yung ipinakilala sa atin na nasa Biblia. Siya doon sa iglesia yun. Nung una pa nanghihinayang ako sa dalaw na inilagay ko doon ang aking buhay at lakas na naipaglingkod. Pero it doesn't matter now. Kaya tuloy lang po tayo mga kapatid. Huwag tayong panghihinaan. Pasensya na kayo, naiyak talaga ako. Huwag po tayo
At saka, Kat, sino sinabihan mong kapatid? Kapatid ng mga exeter? Sige, tuloy lang kayo. Ako naman ang masasabi, tuloy lang kayo. Total, diyan kayo masaya. Di bahala kayo sa buhay nyo. Para lang kasi tayo dito, Kat, ng ano ba? Sa, kasi di ba sabi nga naman talaga ng ating Panginoon Kristo, sabi niya doon, mayroon pa kung ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Ha? C J, alam mo naman, di ba? Alam niyo yan eh. Badong, sabi ng ating Panginoon Kristo, mayroon pa akong ibang mga tupang wala sa kulungang ito. O di, sa mga tupa na nandito na sa loob ng kulungang ito ay gustong lumabas. Di ba, Kat? Halimbawa, kagaya ngayon, lumabas ka, masaya ka na ngayon. Ang tanong, saan ka pupunta? Sa iglesia ni C J? There, good luck sa inyong lahat yan. Kasi kumbaga kasi, para, para ba tayong mga hayop? Parang mga hayop pa na nakaku-, nakalabas sa kulungan. Masaya na masaya ka ngayon, Kat, dahil nakalabas ka na. Para kagaya kanina sa, para ka ngang kagaya din sa ipinapakita ko ito, ha. Balik muna tayo. Para tayong, para ba sa ganito, Kat, oh, para kayo mga ibon, lipad ng lalipad, masaya kayo ngayon, malaya na. Pwede na kayong gumawa kung gusto nyong gagawin, wala nang mag-demand, wala nang mag, uh, sasaway sa inyo. And then, ang sunod na tanong, saan kayo pupunta? Kasi sabi ng Panginoon Kristo, sabi niya, mayroon pa akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Tandaan mo yan, Kat, mayroong tinatawag na kulungan. Ngayon, andyan si C J sa tabi mo, eh, is, ano, bagamat siguro sa tansya ko, E I yan eh, kasi hindi naman kumikbo yan eh. Pero whatever, Mayroon pa akong is- ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Ikaw ba, Kat, saan ka pupunta? Saang kulungan ka ngayon pupunta? Kasi sa ayaw mo at sa gusto, kung nananampalataya ka sa isang nakasulat sa Biblia, kailangan mayroon kang mapupuntahang kulungan sa ikaliligtas ng ating kanya-kanyang kaluluwa.
Tayong matatakot kapag nakakaramdam po tayo ng pangamba, lalo na sasagi sa atin na saan man tayo pupunta. Ang mahalaga po ngayon, mga kapatid, ay nakaalis na tayo, nabuksan po ang ating kaisipan. Sa ngayon pa,
Ay, ay, di, Kat, wag, wag kang umiyak, Kat, at saka wag mong sabihin na nabuksan ng inyong kaisipan. Nabuksan saan? Yan ang tanong ko. Oh, na, masaya ka ngayon dahil nabuksan ng iyong kaisipan. Nabuksan sa saan? Sa mga problema dito sa M C G I. Normal naman talaga yan. Kaya nga sinasabi doon sa nakasulat, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Talagang mayroong tinitiis dito. Ngayon, maliban na kung talagang naninilip ka sa kapwa, kal-, sa mga kalagayan ng kapwa mo kapatid. Baka sabihin mo, bakit ako ganito? Ang hirap-hirap ko dito, ang kapatid ko dito, ang saya-saya nila, ang dami nilang pera, ang dami nilang kasakyan. Bakit nakabili sila dito? Bakit ganyan? Bakit? Ah, diyan tayo nagkakaproblema. Tinitingnan mo ang kalagayan ng iyong kapwa kaysa iyong sarili. Huwag mong ikukumpara kasi wala namang comparison kasi dito, Kat.
pa mga kapatid, after a year, maayos po ang buhay ko. Ewan ko kung saan nanggagaling yung mga <laughs> pinang iba dyan. Yan, mas close po kami, bili ko sa, bigla, sa kabila ng mga problems na uh, normal naman talaga na dumadating. Nagkaroon po na grupo ng mga kaibigan na exit niya, like I said, yung Kulto Friends. Sobrang ipinagpapasalamat ko kasi po hindi nila iniwanan sa panahon ng sulit. And as you can see, <laughs> maigsi na po ang buhok ko. Twice na po ako nagpaputol ng buhok. Hindi
Ano raw, ano raw? And as you can see, uh, maiksi na po ang aking buhok. Twice na ako nagpapaputol. Ay, yun ang, yun ang hindi maganda, Kat. Ha? Di ba, pumasok ka sa M C G I dahil yan ang isa sa aral at doktrina at nakasulat naman talaga yan eh. Sabi nga doon sa nakasulat eh, wala kaming ugaling ganun ni ang iglesia man ng Diyos. Naalala niyo yun? Eh, naalala mo ba yan, Kat? Yan ang isa sa mga doktrinang natanggap bago tayo na, bago tayo na ilubog sa tubig. Ayun lang. Yun lang. Kasi nagreklamo kayo sa kung ano man dito sa loob, eh yun talagang pangunahing pinagsama-samahan dito, Kat, di ba? Ang pag, ang pag, pananamit, lalo na sa mga babae, pagsusuot ng alahas. Di ba? Ganon. Pero sabi ko nga, good luck kung diyan ka ba masaya, di bahala na kayo sa buhay nyo. Ang Diyos ang, ang siya nang maghusga dyan.
Hindi naman po ako naging masamang tao. Kumain po ako ng halal. Mas naging matulungin po sa mga everyone na nasa paligid ko. Kung nasa kapangyarihan ng kamay ko na gawin, at saka mas naging matalas ang aking dam at mas napapagsanayan ko po ang magkaroon ng mabuting budhi. Hinihingi ko po ng pasensya na hindi po ako updated sa mga bagong pangyayari kung ano man ang nangyayari sa kulto and all. I guess maybe I've truly moved on. You know, whatever happened, whatever's happening, anything at all if it's about kulto, matter to me. Whatever they say about me, makarating man sa akin or kung ano man, I really have the slightest care. Makes no difference. Irrelevant. Pagsikapan natin na
Uh, sige, Kat, eh, baka mapaiyak, ma, baka maiyak na naman ako dito. Ha, tama na yan. So, Kat, ganito lang yan. Inamin mo naman, di ba? O, di, exiter ka na, luma, lumayas ka na. O sa madalit sabi, lumayas ka na sa M C G I. Tapos ngayon, nagpapaputol ka ng buhok. Ang akin lang namang request, Kat, Kat Buendia Samaniego. Ang akin lamang request, baka naman sa bandang huli, eh, ikaw ay maka, mag, sabi nga ni Brother Eli, ang mga babae ay naka-sleeveless, naka-backless. Baka naman sa bandang huli, Kat, eh, ikaw na may makaborless lang na dyan. Tandaan natin, sa, sa babae ay mayroong mga, mga, may mga batas kung bakit at kung paano tayo, paano kayo mana, mananamit nung nandito ka pa sa loob ng uh, M C G I sa kapatiran. Ngayon, eh wala ka na. Baka naman sa bandang huli, eh, kung ano ang uso sa labas, eh, baka naman sa bandang huli, eh, halos sa uh, ipapakita mo na ang kaluluwa mo dyan, Kat, gagayahin mo ng ibang mga kababaihan dyan na walang utos o walang batas ayon sa pananampalatayang nakasulat. Yan lang naman aking Kat eh. O, tapos sinabi mo, eh, sabi, kasi sabi mo, uh, ang mga nag-i-exit sa M C G I eh, mapasama. Alam mo, Kat, yung sinasabi dyan na eh, hindi naman ikaw ako napasama, no, maganda pa nga aking buhay. Parang, parang kakasama kay C J, parang kagaya kay C J. Sabi niya ni, sabi ni C J, eh, hindi naman ako napaganda, gumaganda, ano, napasama, gumaganda pa nga ang buhay ko, nakabili kami ng ganito, nakapamasil doon, kumakain dito, kumakain. Yung kasing sinasabi niyang napasama, ang kalagayang pananampalataya yan, Kat, sa kalagayan nating literal sa buhay natin dito. Hindi naman ganun eh, kasi malay natin, ikaw, ganda ng trabaho mo, may napag, may napag-aralan ka, may napagtapos, si C J, ganun din. Pero ang sinasabing mapasama ka, mapapasama ang ugali, parang kagaya si Badong, di ba? Nung si Badong nandito pa sa loob ng kapatiran sa M C G I, ang bait yan, hindi marunong magmura yan. Eh nung lumabas, kita mo na ng bunganga, talo pa niya bunganga ng baboy, kumakain ng kung ano-anong mga masasamang salita.
Putak, ano mo, Daniel Razon. Pokpok ang nanay mo, demonyo ang nanay mo, Daniel Razon. Iglesia ng mga baboy ang M C G I. Yun ang tinutukoy na mapasama. Ha? Katandaan mo yan. Pagdating sa literal na buhay niyo dyan, talagang mapaganda kayo kasi kung may mga hanap buhay kayo maganda, lalo na sa ibang bansa. Mapasama talaga kayo. Magkaroon kayo ng mga maraming pera. Kasi wala na kayong, sabi nga niyo, nagreklamo kayo sa patarget, patarget. O wala nang tatargetin dyan. Kahit mga mukha niyo, hindi na tatargetin. So, per, ang mga pera niyo, saksak na niyo sa mga baga niyo. Talagang dadami at dadami pera niyo. Kasi sa sobrang dami, saksak na lang sa baga niyo yan. Pero yung sabihin niyo, mapasama. Ang mapasama yan, Kat, ha, Buendia Samaniego, ang ugali kagaya ni Badong. Paglabas niya sa M C G I, anong ginawa? Ayun, nagmukha na siyang talo. Sabi ko nga, nasapian siya ng sampung demonyo, isa doon tatay niya. Sinungaling na, bunganga pa, masyado ng balahura. Yun ang napasama dyan. Pero yung kalagayan nyo dyan bilang tao, tayo naghanap buhay, talagang gaganda kasi hindi na mabawasan pera nyo. Diba? Wala na kayong abuloy, wala na kayo. Kasi wala naman kayong iglesia, wala kayo. Sabi ko nga, wala na kayong, wala na kayong iniisip kung pagdating sa pagkakatipon. Kaya yung pera nyo, saksak lang nyo sa baga nyo. Alright? So, good luck na lang sa atin, Kat, ha? Kung ikaw nakakita ka ng mga kapatiran ng mga exit, exiter dyan, o di bahala kayo kung saan pupunta nyo. Punta kayo sa kangkungan, bahala kayo kung saan kayo, saan nyo gusto. Ba? Ganun lang po yan. C J, baka eh, dalhin mo sa iglesia mo dyan, o di sama mo na. Right? So mga kapatid, hanggang dito lang po ang ating reaksyon dito sa pangyaring ito na ang ating nakausap at binigyan natin ng kaunting reaksyon ang mga sinasabi ni Kat or Catherine Buendia Samaniego. Ayon nga sa kanya, siya po ay bagong, bagong nag-aasawa at di ko lang alam alin ang apelyido niya sa pagkadalaga, either Buendia or Samaniego. But isa lang aking masasabi, siya po ay isa ng bahagi sa mga et cetera. Masaya na saya ngayon daw dahil siya ay naka, malaya na. Uh, saan na na siya pupunta? Nakag- nagawa niya ang kanyang gustong gawin. Nagpapaputol ng buhok. Baka sa bandang huli, magbuburlis na yan. Kasi yun naman ang, dat, ang dati talagang mga gawaing pangsanglibutan. Hanggang dito ang inyong kaibigan muli sa Felix More T V. Sa hanggang sa susunod nating gagawa nating reaction ang mga exeter na kagaya nito nila ni C J, nila ni John Michael La Chica, itong si Badong, na tataw-, tinatawag ko ngayon ng mga M C G I Rebels na ang kanilang ginagawa ay mga demolition job laban sa M C G I. Good luck sa inyo lahat yan. Ang Diyos na po ang bahala at humusga sa inyong mga kalagayan ngayon. Magandang araw, salamat at bye-bye na po.